Makalipas ang labinlimang taon, nakauwi na sa bansa si Mary Jane Veloso, ang O F W sa Indonesia na naaresto noong twenty ten dahil sa mga kaso ng drug trafficking. Naging posible ang kanyang paglipat sa Pilipinas sa pakikipag-ugnayan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa Indonesian government. Alas sais ng umaga nitong Huwebes, December eighteen, twenty twenty-four, nang lumapag ang eroplanong sinasakyan nito sa N A I A Terminal three. Kitang-kita naman ang galak kahit emosyonal na naghintay sa airport ang mga kaanak at kaibigan ni Mary Jane Veloso. Hindi man nabigyan ng pagkakataon na mayakap ang anak sa airport, agad naman sumunod ang kanyang pamilya papuntang Correctional Institution for Women o C I W sa Mandaluyong City kung saan siya mananatili. Makabagbag damdamin naman ang tagpo sa pagitan niya at ng kanyang dalawang anak, mga magulang at kapatid, nang muli silang magkita sa loob ng Women Correctional. Taus-puso ang pasasalamat ni Veloso kay President Ferdinand Bongbong Marcos at kina former Indonesian President Joko Widodo at bagong Indonesian President Prabowo Subianto. Sa Correctional Institution for Women mananatili si Veloso habang iniintay kung siya ba ay bibigyan ng clemency ng Marcos administration.